Ang delikadong sitwasyon sa P V L kung ipagpapatuloy ang kaganapang ito na hindi gusto ng karamihan. At P V L teams, bakit kailangang husayan na sa paparating na All-Filipino Conference? At reklamo sa CREAMLINE ay atin nang alamin. Marami pa nga ang hindi nakaget over sa mga kaganapang nangyari noong Reinforced at Invitational Conference. At marami ang nangyari na hindi natin inaasahan. Ang una ngang delikadong sitwasyon sa P V L kung ipagpapatuloy nila ang hindi pag-ayos sa mga referees at pagdating na rin sa mga officiating staff system. Alam naman natin ang kaguluhang nangyari sa laban ng Akari versus P L D T. At ang mas worse pa nito'y nagkakaroon ng mga maling tawag at desisyon ang referee sa napaka-crucial at dikit na labanan. Kaya naman nawawalan na ng gana at momentum ang mga players na ito habang naglalaro. At dahil nga sa pangyayaring ito, maraming P V L players ang namulat at nagreklamo sa mga pabayang officiating staff at mga mali-maling tawag ng referees. Buti lang sana kung isang beses lang ito nangyari. Ngunit ilang beses na itong nangyari sa buong liga at nararanasan ng mga P V L players. At epekto nito'y nawawalan na ng ganang lumaban ang mga P V L players. At mas delikado pa nito'y mawawalan sila ng avid loyal live audience sa arena. Kung ayaw nilang mangyari ang mga ito, ay mas mabuti nang ayusin na nila ang mga problema pagdating sa mga referees at officiating staff. At patungkol naman sa palagiang pagkapanalo ng CREAMLINE na nakatikim na ng Grand Slam Champion sa P V L, ay pinuna naman ito ng iilang fans ng P V L. May nagsabing ang boring na ng P V L at give chance to others naman daw sana. At may iilan pang nagsabi na baka daw magagaya ang P V L sa P B A na iisa lang daw ang laging nagcha-champion, kaya't nawawalan na ng live audience ang P B A.
Ngunit para sa akin at para sa karamihan, ay hindi naman kasalanan ng Creamline na lagi nilang ginagalingan pagdating sa mga laban. Kaya't deserve nila ang mga panalong ito. Kaya't nagsisilbi itong paalala sa lahat ng P V L teams na kailangan na nilang husayan kung gusto nilang talunin ang Creamline sa All-Filipino Conference. Kung ayaw nilang durugin sila ng buhay ng Creamline sa paparating na All-Filipino Conference. Muli, sana'y ayusin na ng P V L ang kanilang magulong kalakaran dahil gusto lang naman ng karamihan na maging patas at maganda ang laban, na walang mga players ang madadamay at masasaktan.